Yan po si Milo, kaibigan ko na ngayon. Salamat po sa bawat sumuporta sa aking YouTube channel. Sana ipagpatuloy po natin. Ito po, alaga ko ngayon. Kahit malungkot, na pipilitin ko maging masaya kasi sana, sana po kami bakasyon namin dalawa. Alis na naman po ako ngayon sa trabaho, pabalik na naman po ako. And update po sa amin dalawa po na pag-uusap namin dalawa, hindi pa po kami nagkakausap ng masinsinan. Ano yung nangyayari sa buhay namin. And napapasalamat pala po ako sa mga taong uh, nagpapalakas ng loob ko. Maging sa Team Kalinga po, maraming maraming salamat talaga kay Lun Juarez, kay Coco Marte, kasi kahit wala na po kami, kahit wala na kaming kokasyon ni Angelica, tuloy-tuloy po yung pagbabloging ko. Kahit wala naman po, ano, uh, isinatabi ko na lang yung problemang ito kahit malayo man po kami isa't isa. Hindi po yung ano, as in malayo, magkalayo po kami ngayon, kasi nasa patag na ngayon. Nalulungkot ako sa pangyayari kasi na ako rin may kasalanan. Na-delete ko yung G C nilang dalawa, G C ng mga kaibigan niya. And mga kaibigan sa TikTok. Siguro gulo na yung utak ko, hindi ko siya makausap na ngayon. Maraming salamat po and God bless.